Disclaimer: ang sumusunod na kwento ay naglalaman ng mga kathang-isip lamang na elemento at nilayon para sa mga layunin ng entertainment lamang. Anumang pagkakahawig sa mga aktwal na tao, buhay o patay, o totoong pangyayari ay nagkataon lamang. Ang mga pangyayaring inilalarawan sa kwentong ito ay gawa ng imahinasyon ng may akda at hindi dapat bigyang kahulugan na sumasalamin sa katotohanan sa anumang paraan.
10 estranghero ay pinagsama sa pamamagitan ng isang kakaibang pagliko ng mga pangyayari sa gitna ng isang marahas na bagyo. Isang imbitasyon ang ipinaabot sa kanilang lahat na bumisita sa isang liblib na isla, isang liblib na kanlungan na malayo sa mga mata mula sa sibilisasyon. Ang kawalan ng katiyakan ay bumabalot sa hangin habang sila ay naglalakbay, na sinasabayan ng dumadagundong na hangin na humahampas sa kanilang barko. Nakita ng mga bisita na ang isla ay nababalot ng nakakatakot na katahimikan pagdating sa kanilang destinasyon. Walang hospitable hostess na nakatayo, walang maaliwalas na apoy na dumadagundong sa apuyan. Sa halip, natuklasan nila na sila ay nag-iisa, maliban sa iba pang mga estranghero at mga nakakatakot na mga anino na bumabalot sa tigang na lupain. Ang mga panauhin ay nagtitipon sa dimly lit sila ng marangal na ari-arian ng isla habang lumulubog ang gabi at patuloy na humahagulgol ang bagyo. Dito, nahaharap sila sa isang nakakatakot na realisasyon, ang bawat isa sa kanila ay inaakusahan ng mabibigat na krimen kung saan sila, sa pananaw ng batas, ay nakatakas sa parusa. Napuno ng takot ang puso ng mga panauhin nang mapagtanto nilang dinala sila sa isla sa maling pagkukunwari at nalantad na ang pinakamadilim nilang sikreto para makita ng lahat. Sila ay natigil sa isang nakamamatay na laro ng pusa at daga, hinabol ng isang kaaway na hindi nila makita kung sino ang desperado para sa paghihiganti, habang ang kawalan ng tiwala ay lumalaki sa mga estranghero. Sa loob ng mga dingding ng mansyon, iba't ibang uri ng unos ang namumuo habang nananalasa ang bagyo sa labas. Sa proseso ng pagsisikap na lutasin ang misteryong nakapaligid sa kanilang sitwasyon, ang mga bisita ay gumagawa ng mga akusasyon, nagbabago ng mga alyansa, at naging lubhang paranoid. Gayunpaman, ang bilang ng mga patay ay tumataas sa bawat oras na lumilipas na nag-iiwan ng isang landas ng pagkawasak at kamatayan. Isang bagay ang namumukod tangi sa gitna ng kaguluhan at kalituhan, ang mamamatay tao ay gumagalaw sa gitna nila habang nakasuot ng maskara ng panlilinlang at hinihimok ng isang baluktot na kahulugan ng hustisya. Habang nilalabanan nila ang oras upang malaman kung sino ang kanilang malupit na umaatake, ang buhay ng mga bisita ay nasa panganib habang sila ay papalapit sa katotohanan sa bawat bagong paghahayag. Isang tanong na lang ang natitira sa dulo, sa kakilakilabot na larong ito ng kaligtasan, sino ang huling mapahamak? Isang walang hanggang obra maestra na hindi nagkukulang na humanga sa mga manonood sa kwento ng misteryo, pananabik, at huling pagtubos.
Salamat sa pagpapahintulot sa amin na akitin ang iyong imahinasyon, pakiligin ang iyong mga pandama, at dalhin ka sa mga mundong parehong hindi kapani-paniwala at nakakatakot. Ang iyong feedback, komento, at pakikipag-ugnayan ay nagbibigay inspirasyon sa amin na patuloy na itulak ang mga hangganan ng pagkukwento at upang lumikha ng nilalaman na sumasalamin sa iyo sa malalim at visceral na antas.